Maayong buntag, mga igsuon, usa ka makasusubo nga panghitabo nahitabo diri sa Barangay Mahayahay, San Luis, Agusan del Sur. Kagabii, sa may alas 7 sa gabii, na landslide nga portion diri sa tulay. Imagine ninyo katong kalsada. So kana oh, ani tabon ang isa ka katunga sa bukid, no? Dagko na sa dam na ana diha, oh. So, sa dump truck oh, nga na missing pod. So di pa na kayo nga kuan kay may na-recover nga lawas. Basta kay unom ang estimated nga na missing. So imagine nimo kanang Saddam mo, anang ulo sa Saddam mo. Amo nang gitan-aw gid diha. So, wala gid, no. Di na gid mo tingog ang driver. Naa diha ang kuan oh, nigawas na, nalubag gid siya, mura siya kamatis bitaw nga gipuga ang ulo sa Saddam. So nao diha daw akong gilili diha. Wa gid, no, wala mo tubag nga driver. So na so, grabe ang impact yun sa baha o sa landslide. So nitabok pa sa tulay. So nahimong dam. So abli. Imagine mo kanaw. Anang isa ka bukid diha. Oh, kanaw. So grabe ka dako gyud ang kuan. So condolence sa pamilya. God bless. Amping ta. Na estimate nga na may missing, no, missing nga tao nga nag-uling, no, tulo ka buok. Unya ang pahinante o driver sa
Wala, wala ka. Mga ayaw mo!
Driver.
Ani agi lang.
Niagi. Lahat lang na siya itong tumba una itong storya lang.
Ano.